Eto guys, tignan natin. Ah, isang street food sa India. Ayan yung mantika, oh. Nilagyan ng yelo. Ayan, hinalo-halo niya. At ayan, nagsisimula na mabuo yung mantika dahil malamig. Ayan, buo na yung mantika, oh. Galing, oh. Ano ba ang klaseng street food yan sa kanila, no? Ayan, oh. Tinapon na yung tubig na galing sa yelo. Ayan, at pinitpit pa niya, oh. Saka ikinalo doon sa talyase, oh. Ay, may nilagay, ano kaya, harina. Ayan, hinalo-halo niya mabuti. Ayan, ibinuhos na uli yung harina. Ayan, lagyan ng konting tubig. Ayan, saka niya hinalo uli ng hinalo. Oh, parang gagawa ng tinapay, ah, oh. Pero street food daw yan sa uh, India. Ayan, oh. Ayan, malapot na. Dinadagdagan niya pa unti-unti ng tubig. Ilulusaw niya mabuti yung harina. Para wala nga namang buo-buo. Ayan, oh. Ayan, lusaw na lusaw na, oh. Malapot na eh. Ayan, nilabnawan pa, oh. In fairness, ha, naka-hairnet pa ngayon. Ayan, nilagyan na ng gatas. In fairness, ha, nag-hairnet na sila ngayon para nga naman hindi malagyan ng buhok. Ayan, oh, hinalo-halo. Ayan, sinala na, oh, nilagay na sa timba. Ayan, sinasala na para kung may buo-buo nga naman, hindi na sumama dyan. Ayan, sinali na uli sa isang timba. At, ayan, sinasalin sa, ay, lalagyan ng ketchup. Ayan, oh. Ayan. Ba, ito na ilutuan nila, oh. Ay, nagsali na ng mantika, nagdagdag na. At ayan, pinaiinit na nila yung mantika, oh. At ayan, magluluto na. Ayun, ipinapatak pa unti-unti, oh. Ba't kaya pinaunti-unti pa, ano, magbubuo naman yan pagka marami. Sa bagay, yan ang pamamaraan nila sa pagluluto niyan. Di ko rin naman alam kung ali luluto nila na yan. Ayan, oh, lalagyan ng butas sa gitna, oh. Ayan, dinagdagan uli ng mantika, oh. Lakas pala sa mantika nung niluluto nila na yan. Ayan, oh, nilagyan uli, pinatakan na uli. Ayan, oh, paulit-ulit. Patak lang ang patak. Ayan, nilagyan uli ng butas. Ah. Ayan, dagdag uli ng mantika. Grabe naman, lakas pala sa mantika nung niluluto nila na yan. O tapos ayan, dinagdagan uli ng, ano yung ginagawa niya kanina, oh. Pinapatakan uli.
Oh, siguro hanggang sa ano man na yan, yung kumapal. At ayan, nilagyan na niya ng cashew nuts, oh. Mukhang masarap yan, ah. Oh. Saka sa kanila, hindi nila tinitipid sa mga uh, ingredients na ganyan, ano? Laging marami kung maglagay sila talaga, parang magsasawa ka. O, ayun, oh, nilagyan pa ng almond, oh. Oh. Mukhang kasarap talaga niya na, oh. Kung dito sa atin may nagtitinda ng ganyan, bibili ko. Nakakainin ko yan kahit na sinasabi nilang kinakamay. Dito naman sa atin, maraming pagkain din ang kinakamay, ah. Kagaya ng tinapay, pag minamasa yun, eh, di ba? Kinakamay lang yun. Ngayon na lang halos nagkakaroon ng machine, pero karamihan ng paggawa ng tinapay talaga kinakamay. O ayan, oh, nilagyan pa ng, ano kaya yan, mint? Ah, hindi ko alam kung ano yung nilalagay na yung kulikir na yan, no? Pero mukhang kasarap, oh. O ayan, nilagyan niya uli nung pinapatak niya kanina. Oh. Parang kay sarap, ah, oh. Ayan, hinihiwa niya na yung gilid, oh. Luto na kaya nun yun. Sarap niyan, daing nuts na. Ayan, inuhan niya din ng mantika, oh. Napakalakas nga lang pala sa mantika niya, niluluto niya na yan. Oh. Ayan, oh, ay, luto na, oh. Galing, abo.